Huwag kaladkarin ang mga sundalo at pulis sa politika. Ito ang binigyan diin ng palasyo sa gitna ng mga protesta laban sa umano'y katiwalian, partikular na sa flood control projects. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Muling iginiit ng Malacañang na nirerespeto ni Pangulong Ferdinand R.
Kaibigan, wala tayong tinutulungan.
Marcos Junior ang mga kilos protesta laban sa mga nasa likod ng maanomalyang flood control projects.
How to make a change. C O A is only required to keep records for two years.
Pero umapela ang palasyo na huwag bahiran ng makasariling intensyon ang mga demonstrasyon para gibain ang pamahalaan.
Muli, ang Pangulo ay uh, nirerespeto ang mga tinig ng taong bayan. Kung anong hinaing, yan po ay nadidinig at nararamdaman ng Pangulo. Huwag lamang pong haluan ng ibang intensyon para mismong gibain ang gobyerno. Yan po ay labag sa batas.
Nanawagan din ng Malacañang na huwag kaladkarin ang uniformed personnel gaya ng pulis at sundalo sa issue. Wala raw koneksyon ang isasagawang malaking protesta sa destabilization at hindi papayagan ng administrasyon na sirain ang gobyerno.
So ang sabi ng A F P ay huwag silang gamitin sa pamumulitika. Tama naman po. Uh, ito pong pagpoprotesta na po na to ay uh, huwag natin ihalo yung mga militar, uniformed personnel dahil um, ang protestang ito ay manggagaling talaga sa taong bayan at um, hindi po sila dapat gamitin para magkaroon ng destabilization.
Nagpaalala naman ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang mga miyembro na panatilihin ang katapatan sa tungkulin at sa bansa. Bagamat nirerespeto ng A F P ang kanya-kanyang saloobin ng mga sundalo, mahalaga na manatiling propesyonal bilang paggalang sa uniforme. Suportado ng A F P bilang organisasyon ang anti-corruption drive ng pamahalaan.
Uh, sa ating mga kasundaluhan, we respect their views and uh, uh, syempre kung ano yung saloobin ng bawat uh, sundalo natin sa Armed Forces of the Philippines. But as we wear the uniform, we do not we do not have any other color than the, the uniform that we wear. So ang allegiance po natin is to the flag and to the duly constituted authority. Uh, andyan po ang pag, pagsunod natin sa Constitution.
Samantala, bagamat walang seryosong banta sa seguridad na namomonitor, naka-red alert status ang A F P. Sa gitna ng iba't ibang protesta, kaugnay ng umano'y katiwalian sa flood control projects. Ito ay para sumuporta sa P N P sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan, kaugnay na rin ng nakatakdang aktibidad ng ilang grupo sa linggo. Nilinaw din ng A F P na ang red alert status ay hindi para protektahan ang sinumang politiko.
Let us not compare apples and oranges. No? Ang pag-red alert namin is for security, national security in general, and not for any political color.
Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.